Yan. So tulad dito, ay lalagyan ko na to ng ano, lalagyan ko na siya ng plastic natin para. So maliit to, at baka sakaling pag lumaki ay di magkasya sa plastic. Ito na lang. So ayan. So madami kami lalagyan dyan. Ayan. So hanggang dun yun sa dulo. So medyo malayo-layo to, ano, medyo malayo-layo tong lalagyan namin ng uh, ng plastic, yung mga bunga ng ano, mga bunga ng ampalaya. So katulad niyan. So ito madami na sila dito na ilagay kasi medyo malalaki na yung iba. So actually nakapag-harvest na dito. Naka kahapon, anong isang araw ata or nung isang anong isang araw ata. So nagano na sila, nag naabutan namin na nakapag-harvest kasi galing kami ng Catanduanes. So nakapag-harvest sila dito ng dalawang, not sure ako kung ilang kilo yung nakuha nila pero madami. So katulad niyan. Eh, so meron nabubulok dito oh. So ito nabubulok na to. Ah, so wala nang ano to. Wala na siyang pag-asa na wala na. Ayan, so katulad nito. Ayan. Medyo malalaki. Ito maliit pa. Ito malaki. Malaki na. Ayan, so nagkaroon na nga ng tubig oh. Ayan, kasi malakas. So ayan, so tulad dito, ay lalagyan ko na to ng ano, lalagyan ko na siya ng plastic para ano, para di mabulok. So lalagyan lang ng ganyan. Tapos tatalian ko lang ng ano to. Tatalian ko lang siya ng yung straw ng sako. So para hindi siya pasukin ng ano, para di siya pasukin ng uh, insekto at para hindi mabulok yung bunga ng ano, ng ampalaya. So tulad nito, ito, ganito din. So tatalian ko lang to, ito. Medyo maliit lang yung plastic natin. So maliit to at baka sakaling pag lumaki ay di magkasya sa plastic. Ito na lang. Ito is prevention lang to guys, ano, prevention lang to sa mga insects, sa mga insects. So para hindi siya mabulok. So ito pa. Yung mga maliliit, mga maliliit pa, yan pwedeng basta maliit na plastic kasi anytime soon pag lumaki to, so haba yan.
Ayan.
Hmm. Yasuka.
So, ito pa yung isa. Ito. Ngayon is uh, alas sais pa lang. Mag-aalas sais pa lang actually. Ayan, nasa probinsya. Maaga kaming na nagising ng pinsan ko. Alas kwatro trenta pa lang gising na kasi sanay sa sanay sa probinsya na magising na maaga. Yan, so nahawaan lang ako ng gising ng umaga. Napagising ng umaga. So, ito pa. Ito medyo malaki na to. So lalagyan na natin siya. Balot-balot lang to.
Ito.
Ay, mga tanim na mga ampalaya to. Ay, naka-plastic para di uurin. Doon yan sa dulo. Yan, tapos dun sa kabila, meron din dyan sa kabila. Yan. Mga, kaya ito pinaplastic para hindi uudin. So nakapag-harvest na dito. Ayun. Uh, tininta na lang kaninang umaga. So ito. Para siya dito. Okay. Ito maliliit pa. Hindi pa pwede. Kaya palalakihin pa yan. Yan. Um, uh, paiiksi lang yung iba rito. Ay, ito sa unahan. Medyo malaki-laki yung nasa unahan. Kaya madami-dami ang bunga rito. Yan. Ito medyo mahaba-haba to. Eh, kaso hilaw pa. Di pa gaanong... Ayan, meron pala dun. Kabila. Ayan.
Ito medyo malaki-laki na to. Kaya pwede na tong makuha. Hmm. Hindi, pwede na ito. Ayan. Ako, konti lang yung ano rito, ilang ano lang. Isa, dalawa, tatlo. Tatlong isang habang linya lang to. Hmm. Ayan, dito na nagtatapos. Ayan, meron din mga nag, ayan, nagbibideo din ng mga <laughs> ayan.